Ayusin mo, Idol Jerome, ha.
Kasi mabumunta kayo ma-import. Yung bundok man to.
Ano isda?
Kalaki pa, uy! Walang yayan!
Uy, lapu-lapu.
Lapu-lapu, guys!
Lapu-lapu.
Lapu-lapu. Lapu-lapu, guys. Kalaki, guys. Lapu-lapu, guys. Kalaki. Okay, guys. Kalaki daw. Ay, lapu. Grouper!
Hi guys, good morning. Hindi pa kita mukha ko. <laughs> Gabi pa mga idol. So, madaling araw tayo ngayon mga kasyudi. Kami po ay magpi-fishing po ngayon. Ayan o. Oras po natin ngayon, mag-alas 5 ng maga. Kaya po kasama po natin Jerome.
Ay, dali guys.
Ayan. Ayan. Tsaka si Idol Jeffrey. Ayan guys oh. Ngayon lang natin ito mga kasama. Tingnan natin kung buenas.
Yeah.
<laughs> Alright mga idol, samahan niyo po kami sa adventure po namin ngayong umaga. At sana may mahuli po tayo para may pambili tayong bigas. Let's go mga idol. Ayan mga kasyudi, nag-start na kami. Ayan, si Idol Jerome ang magano, hawak ng tamsi.
Guys.
Alright. Ang ganda ng ano guys, ang ganda ng tanawin dito. Oh. Okay. Oh. Ang ganda ng araw. So yun nga mga kasyudi, sinibra na kami. Ito nagpupulong si Idol Jeffrey. <laughs> Ito si Idol Jerome oh. <laughs> Ito malupit tong maghilay.
Kakaraglag pa lang yun ako kasi di. <laughs>
Kalalaglag pa lang ngani.
Nani.
Binanatan agad.
Na, wala man kasi di.
Ha?
Wala.
Hindi nga.
Wala, nakawala. Oh. Yun yung payo natin.
Aray ko.
<laughs> Di tinamaan siguro na maayos.
Oh. Aray ko, nakawala guys.
Kawala, guys. Kakapalulos pala ni Kasodi. Hindi isa eh.
Sige, sige, ano nyo.
Yun yung pain, yung pain natin. Tingnan mo. Wala itong laman.
Ayan. Up, wait lang Rom.
Ayun yung pain.
Sayang.
Di tinamaan na maganda yun.
Bigla pa namang hinikit. Sayang guys.
Ayan, guys.
Wala, nakawala.
Puro good pa naman ah.
Tingnan, itaas mo nga Rom. Wala na. Sige.
Ay, wala na pala.
Sige, bay, papulon bay.
Respect na fresh.
Sayang guys. Eh, tignan mo, diyan mo makikita mga idol kung sinibad na siya.
Ayun guys, oh, gulo-gulo guys.
Ayan o, gulo-gulo na siya. Oh,
Pero pag di pa siya gulo-gulo guys, okay pa siya gamitin.
ayan. Kaya pag ganito, hindi mo na pwede mong gamitin to.
Kasi guys, di na siya makulay.
Kasi papalitan mo na to. Okay guys.
Guys, nakapasibad na.
Sinibaran ulit kami. Pangalawang sibad. Nung kanina po umalpot.
Yep, guys, nakapasibad na kami guys. Binabata ko na.
<laughs> Yes, Idol Jerome. Ayusin mo Idol Jerome para may madali na tayo.
Ayan natin lang.
Actually, tulos mo na. Malaban.
Salamat daw, sabi ng Idol Jerome. Ayusin mo Idol Jerome ha. Dakutin mo agad Idol Jerome.
Nice one.
<laughs>
Guys! Laki guys! Laki. Kaya pala malaban-laban eh.
Lagay ito.
Wala.
Ano ba? Diyan sa unahan bay.
1-0.
Okay.
Laban. Laki. Gas. Palos mo jeep.
Ako, Rom.
Okay. Pakita mo.
Ako guys, ako titira.
Pakita mo sila. Papakita. Mga Kashodi, papakita po kayo na Idol. Kashodi magbatak. Ayan po bumatak yung mga este, mga ano, mga pogi. Yeah!
Sorry. Bigyan mo lang ng allowance, di pa.
Iba talaga pag pogi guys. Masiba din. Ito mga katulad yan guys. Pogi yan guys.
<laughs>
<laughs> Pogi din guys. Nasa lang guys. Ayun guys. Taga-batak. Ay taga-pulon guys. Yung pasibad namin ngayon guys. Malaki-laki to. Lumalaban eh. Ayun guys oh. Doon guys oh. Hindi ko siya kita. Hindi ko siya kita. Lumulundag eh. Ito kasi malayo. Kainit. Hindi papawisan ako.
Wala, malapit pa.
Pulon jeep. Kaya pulon mo. Hataw mo eh hat. Baka bulyan.
Wala, nakawala pa.
Lu.
Naku, sayang. Hindi yan, sayang talaga. Ayan na nga siya.
Doon din. Wala daw.
Tuloy.
Joke lang yun guys. Joke lang yun guys. Malaki guys. Nakita nyo ba yun guys yung bumubula-bula? Siya na yun guys.
Kaya na Roma, pagkunin ko dun sa ano.
Balo na yun guys.
Yan na, kunin mo ha, malaki yung kay Roma.
Kalaki guys. Oh, laki guys. Mukhang ano siya guys. Balo.
Roma, itakmain mo, ikaw ang tumakma dyan.
Kasi bibigay mo sa akin kasi di ako na nang bahala. Ay, ikaw na palang bahala. Ay guys, oh. So guys, ganyan ka pogi guys. Mabumatak yung mga import.
Uy, nice.
Oh guys, sarap guys. Ayan guys, siya bumata guys. Dale. Ang laki. <laughs> Iba talaga si Kashodi. Uy, pakoy din yata.
Fish on, oh, fish on, fish on, fish on, Jerome, oh.
Pakoy din yata.
Oh, ano isda?
Daw, ito yung bundok man to.
Ay, ano yan? Rom, tingin, Rom.
Yung bundok.
Isdang ano yan, paano niyan? Ah? Tingin. Yun, oh, pakoy.
Paborito ko man ng pakoy.
<laughs>
Dito na ng pain na to.
Ito kasi, ay guys, si Kashodi guys, sinibar na po guys. Yeah, ang pogi talaga ni Kashodi. Kaya tinitibar na mga isda.
Guys.
<laughs>
Hello. Pakoy yan si Kasodi.
Ito.
Sa akin, hindi ko alam. Nakalaking pakoy. Guys, oh, pakoy.
Pakol nga guys, oh. Yan, no.
Guys, malaki-laki ito guys.
Malaki-laki daw, sabi ni Jerome. Ano? Dandahan lang.
Pakoy ito siguro, pakoy.
Kumawala.
Kita ko na to, pakoy na to.
Ha?
Kalaki pakoy. Walang yayan. Ah, laki! Guys, kalaki guys, oh.
<laughs>
Mga kasudi, sinibad po si Idol.
Pakoy na naman yata mga kasyudi.
Chip, talon din, Chip. Baka mo, Chip. Baka mo.
Dali na yung dalawa.
Guys, sabay kami sinibaran na Idol Kasudi.
Uy.
Sa akin guys, dinalaban na. La, kalaki guys. La, Kasudi.
Uy, lapu-lapu.
Oh, laki.
Lapo-lapo guys.
Lapu-lapo.
Lapo-lapo mga idol.
<laughs>
<laughs> Lapo-lapo.
Dali na naman na Idol Jerome ang laban.
La, pakoy, kalaki.
Ah. Uy, pakoy na naman.
Kalaki guys, pakoy oh.
<laughs>
<laughs> Tayo talaga ako ng pakoy. Mga kasudi, kalaki daw.
Isda. Ay, lapu-lapu, lapu-lapu.
Ay, ganun.
Lapo-lapo guys. Lapo-lapo guys, kalaki guys. Ayun. Lapo-lapo guys, kalaki.
Uy.
Nice one.
Grouper, ang nakuli ko guys, yung kuya ko.
Na, dalawang biwas.
Yung dalawang beses guys kinain.
<laughs> Oh, dalawang biwas nga.
Lamot yung lapo-lapo na yan.
Rom, tingnan mo Rom, kung ano isa Rom. Rom.
Ay, gagi, ano.
Laki.
Alin, maya-maya, ay, lapu-lapu din mo.
La, lapo-lapo kasudi. Mga kaidol, lapo-lapo po. Lapo-lapo.
Oh.
Iba talaga ang kuya ko, expert. Malaki daw po mga kasudi. Pasibad ni Idol.
Uy.
Kasudi.
Uy.
Okay guys, kalaki daw. Ay, lapo.
Laki.
Grouper.
Yes, sir.
Grouper.
So yun nga mga kasyudi, tanghali na, kaya ang ginawa namin, sumadsad kami dito sa cave. Ayan. <laughs> Yeah.
Grouper kami guys. Tara guys.
Kakain po muna kami dito. Yan, bari-bari po. Kung sino man po ang tao po dito, may kain lang po kami.
Kikain na po kami.
Kain lang po kami dito. Ang ganda dito mga idol, oh. Oh. Kuweba. Di daing. Tapos, mega. Oh. Mga ano, disabog. <laughs> Alright. Kain na po tayo mga idol.
Kain na tayo mga ka-idol.
Kanina naman Idol Jerome. Ano yun, Jerome?
Lapu-lapo guys.
Lapu-lapu. Ay, groupers.
Gusto guys, lapu-lapo to guys. Groupers is the grouper.
Grouper. Patingin daw. Patingin daw, grouper, grouper.
Groupers.
Ano yan, Rom?
Grouper.
Grouper.
Si grouper.
Eh, pwede mo daw ito. Grouper.
Malaki pa ko. Ano guys, salmonete guys.
Salmonete. Uy, grabe, salmonete nga.
Guys oh.
Oh.
Salmonete talaga guys.
Kaangas naman talaga naman.
Ay, napaka-pogi ko talaga.
<laughs>
<laughs>
Rom, dali na naman.
Yes.
Anong isda yan? Dali na naman, idol. Oh, grabe naman yan. Grouper na naman. So yun nga mga kasyudi, tapos na po kami mamingwit. Ano mga idol? So pauwi na po kami. Ang oras po natin ngayon mag alas 6 na ng hapon. So yung huli po namin, doon na lang po sa bahay namin ipapakita. So yun nga mga idol, kita-kits na lang po sa bahay mamaya-maya ng konti. Let's go. Yun nga mga idol, ito na yung huli namin. Nandito kami sa bahay. <laughs> Yan o.
Isang balu. Dalawa. Ilabas mo na yan, idol, lahat.
Pakoy.
Mga pakul.
Si mga pakol.
Malapu-lapu.
Lapu-lapu. Pakul, pakul.
Ito, lapu-lapu. Dito. So ito po yung huli po namin lahat mga kasyudi. Ayan, may mga pakoy, lapu-lapu, tsaka needlefish.
Tsaka pura-pula. Lapu-laka.
Ayan. Okay. So yun nga mga kasyudi. Salamat po sa panonood po ninyo. Kita po sa next vlog. Huwag niyo kalimutan mag-follow, subscribe, like, and share. Bye-bye.